So ayun nga po, pupunta nga pala kami sa ASPAC dahil excited po ang aking asawa na papalaserin yung kanyang mata kasi sobrang labo na eh. Eh no, di na daw niya makita ang aking kagwapuhan. Ayan no, ayan no, feeling pogi oh, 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 oh. Punta nga pala kami kasi bawal po siya sa init kasi sakitin ang ulo niya. Eh, tinatawag yung anak ko, kamukhang kamukha niya, oh. Lahat sa kanya, oh. Ano ba yan? Wala man lang nakuha sa akin. At dito na nga pala kami sa Jubilation. Dito nga pala yung kinukuhanan ko ng jersey. At eto, lumiko na nga pala kami papunta sa ASPAC. Nandito na nga pala kami sa ASPAC at syempre kinakabahan ng asawa ko at syempre ako rin. Kasi baka makita niya na yung aking kapangitan pag ayan ay luminaw na yung mata niya. At dahil vlogger tayo, iba-vlog natin to. At syempre, itong anak kong piling vlogger na rin. Nasa elevator na nga pala kami. At ito yung anak ko, napakaligalig. Manang-mana sa daddy. At galit na galit nga pala tong bata na to. Ayaw niya kasi maglakad sa hagdanan. Gusto niya lagi sa elevator. Kaya, ayan oh, simangot na simangot. Nandito na nga pala kami sa ASPAC sa taas para siya ay magpapareserve na. Ayan oh, ang anak ko talagang lagi may baon. Hindi pwedeng hindi. At syempre, hindi din pwedeng hindi magbibideo kasi vlogger tayo. Ito, napakaganda naman na itong bata na to. Kanino kaya nagmana to? Napakaligalig. Laging gutom. Mamaya yan, dede na hanapin yan. Ayan oh, ligalig oh, oh. Nang asar pa oh. Oh, nangiinggit pa oh. Oh, nagbibideo lang ako. Alam niyo nagbibideo ako kaya lalo niya inaasaran eh oh. Oh. <laughs> Tamang nood lang kami ng anak ko at nakita ko siya inaantok na kaya binidyoan ko kaso nakita niya kaya napa-smile siya. <laughs> Tapos na rin pala ang kanyang operasyon at ayan nga oh, smile kaso biglang simumangot kasi ang laki ng binayaran namin. <laughs> Kinakabahan ako dyan kasi nakita ko sa itsura niya parang hindi na siya masaya. Nung naging malinaw ang mata niya, parang nakita niya na kung gaano ako kapangit. Patay tayo dyan. Pag uwi natin baka magsisi na siya. Dediretso nga pala kami sa pabilyon para kumain kasi yung anak namin nagre-reklamo na ang tagal daw namin nag-antay. Ayan nga po, at dito nga pala namin naisip kumain sa Savory. Ayan po, gutom na po yung anak ko. Halata naman sa pagmumukha niya, oh. At nung nakita yung order, natuwa naman siya at nag-selfie-selfie muna kami ng anak ko ha, para malibang-libang ko siya at dineliver niya yung soup. At ayun, inubos agad niya <laughs> kasi gutom na gutom na po kami kahit ay ang asawa ko nagutom. Ayan oh, smile oh, inubos lang talaga yung soup kasi matagal pa yung reserve ng aming order.
Ayan nga po, kanina pa kami nag-aantay kaya ito yung itsura ng anak ko. Gutom na gutom na, halatang tulala na at malungkot. Kaya pakibilisan nyo naman yung order kasi nakasimangot na tong bata na to sa sobrang gutom. Ayan o, hindi na mapinta yung mukha. Tinoyo na tong bata na to kasi ang tagal naman kasi dumating. Ayan o, nakasimangot na ng mukha o. Ayan, pero yung iniuto ko, nagiging masaya na siya. Ayan, sabi ko, tara na, kain na tayo. Sa'yo na lahat yan. Eee, sa'yo na lahat yan. Ayaw talaga ngumiti. Pa, nakita ko na nga yung chicken. <laughs> Ayan o, nakasimangot talaga oh. Kasi kanina pa talagang gutom yan oh. Nakasimangot naman talagang bata na to. Tapos na pala kami kumain at hindi ko na nga binidyohan yung anak ko kasi tinoyo na siya at kami ay pauwi na rin. At hindi na siya nakamove on sa aming pagkain kasi sa sobrang tagal, kaya sinabi ko na nga tapusin mo na tong video na to at magpaalam ka na at ngumiti ka na para matapos na to. Sige na, oh, pakit pa talaga. At syempre, yun oh, bagsak ang maligalig na bata kaya binidyohan ko. Natutuwa talaga ako dito pag maligalig. Oh, see you!